Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sa nakaraang post ating napag-aralan ang tungkol sa rules ng Mim and Nun Mushaddad, kung saan nalaman natin kung paano i-apply ang ghunna. Ulitin ko, ang ghunna ay ang tunog na lumalabas sa ilong na hindi gumagana ang dila. Tulad halimbawa ng summa. Ngayon naman, pag-aaralan naman natin ang rules ng Meem Saakin. Sakin means walang vowel. Sa pagbigkas dito, mayroong rules na idgham, ikhfa, idhar, at iqlab sa Meem Saakin. Idgham sa English, assimilation. Nag-assimilate siya or nag-combine ng tunog ng unang letter tungo doon sa tunog ng next letter. Ang rules dito ng idgham sa Meem Saakin na kapag nasundan ang Meem Saakin ng letter mim, i-combine ang tunog nung una doon sa tunog ng sunod na letra. Halimbawa, lahum, tapos maghfiratun. So, kapag magbasa ka dito, huwag kang mag-rest after ng lahum. Dapat idiretso mo siya, i-combine mo yung unang mim doon sa next mim. Okay? Lahum maghfiratun. Sa pagsulat dito ng transliteration, isusulat lamang ang mim na mayroong shadda. Ikhfa, ito yung pagtago ng tunog or hiding sound at nabibigkas ito with ghunna or i-hide. Ang ikhfa dito sa Meem Saakin na kapag nasundan ang Meem Saakin ng letter ba, maitatago ang tunog ng mim. Halimbawa, wa ma hum bimu'minina. May color coding na green dito yung Meem Saakin kasunod ang letter ba. So ito yung tinatawag na ikhfa. Mabibigkas siya ng wa ma hum bimu'minin. So parang naghaming lang siya doon sa Meem Saakin. Sunod, idhar, or ito yung paglinaw ng tunog.
Ang idhar dito sa mim sakin, na kapag nasundan ang mim sakin ng letter na hindi naman letter ba or mim, ibig sabihin, ang mim sakin na ito ay bibigkasin ng malinaw. Halimbawa, ayyukum ahsanu. So mapapansin ang mim, nababasa siya ng malinaw dahil ang kasunod ay hamza, hindi siya letter mim, hindi rin siya letter ba. Ang panghuli ay iklab. Ang iklab, ito yung pagbago ng tunog. Ngunit sa rules ng mim sakin, hindi applicable ang iklab. Alhamdulillah, yan po ang rules ng mim sakin. So, alhamdulillah at na nalaman natin kung paano gamitin ang idgham sa mim sakin, ikfa at idhar. Inshallah sa susunod na post, ating pag-aaralan naman ang uh, rules ng nun sakin. So, kita-kita po tayo mga kapatid. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.